Isa, ninja. Dalawa.
Ayan eh, face check.
<laughs>
Face check.
Okay, kain na mga bataan kay para makasaka pa. Uy, ito ay isak unggoy oh. Ito ay unggoy oh, na, na, napagod. Taga Carmen Bohol yan. Nawa.
May Indiano mga tayong kasama.
Parang nasali ako dito kay di na pumasa eh. May unggoy doon oh. Di na nakababa. <laughs> Oh. Ganda, may ring dito. Basketball tayo. Ilan na? two, four, six, eight. Ah, tama-tama sana. Limahan. Tara, tara, tara. Kain na. Kain na mga batas. Oh, may Indiano dito. Oh, kasama namin Indiano nga taga Cotabato. Yan, Indiano na taga Cotabato. <laughs> Sto away. Taga Afrika. Ito di abrihan. Saka, saka. Ay. Op, ya.
Video mo ba si pag-akyat dun sa ano? Isa-isa yung mukha ko.
<laughs>
Mukha yung Indiano.
Mamaya pagdating doon, i-video natin kung anong mukha. Mga mukhang unggoy na to. Mga rescuer to kay di, di ka pasa.
Galing sa Chipigaya.
Ah! Wow! Huh. Bilangin natin yung bababa. Oh, bababa, akyat pala.
Isa, ninja.
Diyan
Oh, umalis na pala yung san... Palitan natin.
Ah.
Dalawa.
Ayan, face check.
<laughs> Tingnan natin yung mga mukha.
Face check.
Yun, pag napinturahan yun ng buo dati, hindi mo makita yung iba doon.
Yeah. Si ano ba? Bibi Giant.
<laughs> Yung Indiano, sana.
Uy, wala na rito. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, dyan.
Umalis na.
Umalis na yung ano?
Par- parang galing gym niya.
Palitan kaya natin.
<laughs>
<laughs> Hey guys! From where country?
What's up?
<laughs>
Welcome to Subrider. <laughs> Nice to away.
So, <laughs> basta mawag talaga.
Puta, dalawa pa pala. Akala ko kwatro to.
Dalawa pa.
Ha? Puta, ang haba-haba pang ikutin. <laughs>
Yung pa wala.
Alas siyete babalik.
Hindi, hindi babalik yung
<laughs> Sorry yun.
Bukas.
Ngayon, ngayon.
Ah, ngayon nga, alas siyete. Wala na. Papasa na yan kung may...
Walang padulas eh.
Ibili na lang kayo si Bruce, pampadulas.
Oo.
<laughs> Wala. Di, di nagbigay no? Kaya,
Bigyan na, bigyan na rin ng padulas.
kasi sabi di daw <laughs> magbigay yung Greco.
Ha?
Di magbigay.
Hindi na talaga.